Uh, good afternoon, Kuya Brian. Uh, good afternoon sa lahat po ng uh, followers ng ating programa. Uh, ito pong uh, Semana Santa, H P G will be deploying more or less eight hundred personnel in the thoroughfares, in the convergence area, in churches, and uh, identified uh, places na may influx ng mga bakasyonista. And rest assured na andyan tayo to assist na yung mga bakasyonista, na, bakasyonista natin, especially those who are using, uh, you are using highways to and from uh, Metro Manila towards uh, their respective uh, provinces and, and coming back to Metro Manila area.
Sir, yung bilang po, sir, and nationwide, sir. Ano po ba ang instruction mo po, sir, sa mga tropa, sir, sa
Uh, instruction natin sa kanila eh, to do their job uh, uh, diligently and uh, contribute in the maintenance of uh, peace and order, in the, especially in the highways.
Sir, ah, maliban, sir, sa pagpapatupad ng ah, maayos na batas trapiko,
They will provide uh, road assistance for those motorists na kakaroon ng uh, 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 wag naman sana aksidente or uh, karoon ng konting diferensya yung kanilang mga bihikulo papunta sa kanilang mga places of uh, destination.
Yes, sir.
Kaya isa sa tasking nila yon to provide uh, police assistance and uh, uh, services needed by the riding motorists.
The uh, Highway Patrol Group uh, deployed a total of uh, eight hundred forty H P G personnel in a, uh, different areas na alam po natin dadagsaan ng ating po mga kababayan during the observation or uh, ito nga po parating po natin na Semana Santa twenty twenty-five.
Pag paglakaw nimo, nas mama nimo ito, paglakaw nimo sa
At uh, dinagsaan o binuhusan po ng inyong Highway Patrol Group ito pong mga area na kung saan may mga convergence, no? Yung ating pong mga bus terminals, and even itong mga worship areas na pupuntahan po ng ating pong mga kababayan, most especially yung mga, mga major thoroughfares ay talagang dinagsakan ang inyong pong H P G para po tulungan ang ating pong mga kababayan, ang ating pong P N P Local Police Force para sa isang maayos at seguridad na Semana Santa twenty twenty-five.
Sir, under the leadership of our very able director, sir, si General Mata, sir, gaano kahanda at aktibo o alerto ang police natin, Police H P G ngayon, sir?
Well, uh, handang-handa po, no, ang inyong H P G sa anumang bagay na maaaring maitulong po ng inyong pong Highway Patrol Group. Muli, uh, wag naman sana, no, uh, kung may mga sakuna o insidenteng mangyayari, muli narito po ang H P G para bigyan kagad ng mabilisang assistance sa ating pong mga kababayan at lalo higit, no, yung pagtutulong na rin sa mga traffic directions and the traffic controls within the uh, major highways ay talaga pong tututukan po ng H P G.
Including sir.
Muli, ang paalala po ng inyong Highway Patrol Group ay una, alamin na po natin maigi or planuhin natin ang ruta ng ating pong pupuntahan or mga destinasyon. Bagamat talaga pong uh, maaring no, yung influx ng uh, labas at uh, pagpasok dito po sa Kamaynilaan ay talaga pong isa po sa pinanawagan po ng inyong H P G na talaga pong pag-aralan din po ng ating pong mga kababayan para makaiwas po, no, sa uh, mga congestions. Lalo higit, no, ang hinihingi rin po at uh, panawagan din po ng inyong H P G ay uh, pakaingatan ng ating pong mga sarili, check po ang ating sasakyan, yung uh, ating pong panawagan lagi na blow bagets. Well, it is a test, uh, tested and uh, proven na po yan, no, since uh, time immemorial. Again, the uh, H P G will give you the best uh, assistance para po maging maayos at maging uh, secure sa uh, ating pong Semana Santa ngayon pong taon. I am your uh, Public Information Officer and the spokesperson of the P N P Highway Patrol Group, Police Lieutenant Nadine Malang.
Thank you very much, sir. Salamat, sir. Bye po.